Sino raw itong babaeng mambabatas ang imbiyerna sa kanyang media team dahil kahit sangkatutak sila ay wala naman siyang napapala sa mga ito? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, kahit nga raw sermonan ng mambabatas ang kanyang mga staff, eh walang epekto sa kanila dahil hindi pa rin nagagampanan ng maayos ang kanilang trabaho. Nitong mga nagdaang araw, madalas na nai-interview ang mambabatas, subalit kapag tinanong ng mga reporter kung meron silang transcript o di kaya audio recording, walang maibigay ang kanyang media relation officer. Iyon pala, hindi nila namomonitor na may interview ang kanilang amo dahil hindi rin daw sinasabi sa kanila. Pero sabi ng media, palusot na lang ito ng media team dahil alam naman daw nila na nagpaset sila ng interview sa kanilang boss. Clue, ang mambabatas na buwisit sa kanyang media team ay madaldal at may letrang S sa kanyang apelyido. As in, sumpungin. Aba, bago ang lahat, i-follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jico Postolero. Peace out.